Kaya saka dapat may regalo kay Papa, ha? <laughs> Oh guys, yung aking dalaga ay meron na daw manliligaw. Magpapaalam kung papayagan ko na daw. O sige, ganito, papayag daw ako. Kailangan sa bahay siya pupunta. Tapos, papaalam siya sa akin. Halika. <laughs> Ah, papupuntahin mo ha. Papupuntahin mo doon sa bahay, tapos magpapaalam sa akin. Kaya saka dapat may regalo kay Papa ha. <laughs> Di ba guys, kailangan magpapaalam sa akin, di ba? Liligawan yung aking dalaga, di ba? Papayagan ko sa bahay lang siya pupunta, magpapaalam sa akin, tapos siyempre dapat may regalo yung papa. Saka yung, siyempre, may dala na siya regalo sa akin dalaga. O, di ba? O, kailan mo pa pupuntahin? Ha? <laughs> O, dali na. O, payag na ako. Payag na ako. Sige, payag ako. Sa bahay lang pupunta, ha? O, sige, sa bahay. O guys, usapan namin ng aking dalaga yan. Kung manliligaw niya, kailangan sa bahay lang. Bawal sa school, bawal din sa daan. So, dapat pupunta siya doon sa bahay. O, okay, deal? O, pumunta pa si ate, nagpapaalam nga. Dito ka lang. Pumunta ka pa si ate. Ayan, o, ha, yung dalaga namin, kailangan sa bahay lang liligawan, ha?
Hi! Nasulat ako, Abigail Mercado eh.
Sa bahay lang, ha? O, deal na tayo. Okay. Okay, okay na kami, guys. <laughs>
<laughs>
Oh, ayan, mayroon tayong ebidensya, ha. Kailangan sa bahay lang daw. Sige na, o, sige, bye-bye. Payag na payag na ako. Bye-bye. Bye-bye.